Yan po mga kahangin, magandang hapon. Oras po natin ay alas 4. Testing lang. Kahit malayo-layo sa amin ay sinaglit ko. Labo pa rin pala mga kahangin. Pero kita naman kung may gagataw. Napapansin naman tayo kaso lang medyo maliliit. Sana may magpakitang maganda-ganda. Bumaha po kaya lumabo. Daming water lily field oh. Yan po. Ating spot. Maganda pero gala-gala tayo. Paano po? Richard lang po at tayo mag-aabang kahit medyo maliliit yung paka natin. Yan guys, dalag. Tumama. Ay, halik na yata agad. Ay, nahalip na agad. Bilis naman. Sayang. Yan guys, oh, tumama sa dalag. Tumama tayo sa dalag. Patay. Oh, patay. Ay. Yan lang sumabit. Oh. Saan sumabit? Yan guys, tumama tayo. Comatose. Kanina yung isa, dalag din, nakapigtas. Buti ito, hindi napigtas. Thank you Lord. Thank you po. <clears throat> Yan guys, oh, dalag. Thank you po, thank you. Buena mano. Yung isang dalag kanina, pigtas. Sana nakadalawang dalag na tayo kung hindi napigtas. Sayang. Pero ayos lang. May kapalit naman.
Ay, sayang. Yan guys, mga tilapiyang maliliit. Testingin natin yung malayo na. Nawala. Dami guys, kaso maliliit. Tumama. Hindi tumama. Yan guys, malaki pa. Laki ng isang yun ah. Ano? Ay, tama pala. Yan guys, tumama. Maliit lang. 3 fingers. 3 fingers. Ang ating tinamaan. Yan po mga kahangin, oh. 3 fingers lang. Pero tiyaga-tiyagain natin. Walang maputukan eh. Okay na to. Diyan guys, oh. Thank you po, thank you. Maganda-ganda na rin pala. Nguso. <clears throat> Pangalawang huli. Yan guys, oh. Isang dalag, isang tilapia. Sana po inabot. Di natin mapansin. Medyo malabo ang tubig. Sana tumama. Ay, tumama yata. Po mga kahangin, parang tumama. Malayo ng tali natin eh. Okay, tumama. Pero parang maliit lang tinamaan.
Liit lang po ang tinamaan natin. Pero okay na rin. Dagdag na rin. Dagdag na po ang ating taba. 3 fingers pero ang taba niya. Mahahalip na guys. Thank you Lord, thank you po. Wala. Guys, malabo. Hindi natin mapansin ang husay. Mga isda. Guys, sana umabot. Di natin mapansin eh. Guys, umabot. Thank you Lord, thank you po. Umabot din. Oh, umabot pa siya kahit malayo-layo. Long distance. Pero natsambahan natin mga kahangin. Kaya lang maliit. Di matuwid ako. Maliit eh. Oh, ha? Tinamaan ko pa yung maliit na nga. Oh, di ba? Daming sabitan, tagal bago may ahon. Liit na liit lang. Guys, tiyaga-tiyaga lang tayo sa mga 3 fingers. Tataba naman. Apat na huli po. Oh, yun oh. Nalamyasan ka.
Ay, sana tumama. Ay, hindi yata tumama. Hindi nga. Sayang, laki na. Guys, sayang. Yan naman, lapit. Lalim lang. Guys, tumama na. Bumalik eh. Tumama na po. Mga 4 fingers siguro. Yan guys ah. Thank you po, thank you Lord, thank you po. Halos 5 fingers po mga kahangin. Thank you Lord, thank you po. Oh, sala, unang putok natin. Buti na lang bumalik. Lapit lang. Thank you po. Ah, hindi pa tayo dito. Natsambahan lang natin to. Ang baba naman sobra ng putok ah. Thank you po. Sana po'y umabot. Ah, hindi yata mo. Wala. Hindi po umabot. Sayang, lalaki no. Sayang. Ulit ulit. Nako, arroyo pala. Guys, arroyo pala. Oh, comatose. Arroyo. Ano pa mga kahangin. Uwi na tayo. Gabi na. Hindi na rin natin kita. Mag-aalas 6 na. May huli naman tayong 7 piraso. 6 na tilapia at saka may huli rin tayong isang dalag. So, sa bahay ko na lang po pakikita ang huli.
Po, update ko na lang kayo pag nakauwi na ako. Yan po guys, oh, nakabonus pa tayo ng isang dalag. Mga kalahating kilo. Nakita natin siya doon. Wala, nakatabi ng camera natin kaya di na natin nakuhanan. So, thank you Lord, thank you po. Nakabonus pa tayo ng isang malaking dalag. Nakadalawa pa tayo ng dalag. Yan guys, oh. Dalag pa tayo. Thank you po. Uwi na na. Thank you po. Yan po guys, ginabi na tayo. Yan, tumubo na yan po. Nabonus nating dalag. Oh, nakachamba pa tayo isang malaking dalag. Yan oh, may kalamyas na. Yan guys. Tumalon yung dalag. Ano lang po to? Ay, anim tilapia. Limang tilapia lang pala mga kahangin. Oh, at saka dalawang dalag. Na-bonus natin yung dalag niyo, yung malaki. Thank you po. So, paano po?